Carlos Yulo, sinagot at pinagtanggol ang kanyang girlfriend na si Chloe San Jose sa kanyang nanay na si Angelica Yulo. Ipinagtanggol ng two-time Olympic gold medalist na si Carlos Yulo ang kanyang girlfriend na si Chloe San Jose sa kanyang nanay na si Angelica Yulo. Sinagot ng binata na nakapag-uwi na ng dalawang gold medal sa ginanap ngayong 2024 Paris Olympics ang revelasyon ng kanyang ina na si Chloe ang dahilan ng hindi nila pagkakaunawaan ng ina. Bukod dito, nilinaw din niya ang kwento ni Angelica tungkol sa training camp incident sa Japan kung saan inoccupy daw nilang magjowa ang dormitoryong nakalaan sa kanya, kapatid na si Eldrew at national player na si Miguel Becena. Hindi raw ito totoo. Actually, invited po si Chloe ng former coach ko from Japan. Nung SEA Games pa lang sa Vietnam, sinabihan kami na invite mo lang si Chloe sa Japan and doon kayo mag-hangout. Sabi pa ng ina ni Carlos, feeling niya daw nilalayo ko ni Chloe sa kanila. Unang-una po months before nun, kasi uuwi ako parang 3 days mula nun. Sinabihan ko na sila na mag-i-spend time ako kay Chloe. Nagpunta kami sa Baguio, sinama ko si Chloe. Nag-spend time kami. Nakikipaghalubilo naman po kami. Hindi naman ako nilalayo ni Chloe, dugtong ni Carlos. Say pa ni Carlos, may recent interview po kayo na kinocongratulate niyo po ako. Kung genuine po talaga kayo, maraming maraming salamat po. Ina-acknowledge ko po yung pagko-congratulate niyo po sa akin. Nagpa-flashback pa rin po talaga yung masakit niyong sinabi sa akin at yung mga hindi niyo pag-wish well sa akin. Tumatak po yun sa akin talaga. Ang message ko po sa inyo, mag-heal kayo, mag-move on. Napatawad ko kayo long time ago po at sana nasa maayos kayong kalagayan dyan lahat. Tigilan na po natin ito at i-celebrate na lang po natin yung mga ginawa po na paghihirap, pagsasakripisyo ng bawat atletang Pilipino dito sa Olympics, paliwanag ni Carlos at mensahe niya sa kanyang pamilya. Samantala, mahigpit na nagyakap ang mga magulang ni Carlos Yulo na sina Mark Andrew at Angelica Yulo pagkatapos humarap sa media ni Angelica ngayong Miyerkules ng tanghali, August 7, 2024 sa Heroes Hotel, San Andres, Manila. Hindi napigilan ni Angelica na mapahagulgol habang niyayakap ang kanyang asawa. Humingi si Angelica na nanay ni Carlos ng tawad sa kanya dahil sa mga ipinost nito sa Facebook at mga sinasabi niya sa isang interview.
Pero ayon kay Mark Andrew na ama ni Carlos, taong 2022 pa lang ay nagkasamaan na ng loob ang mag-inang Angelica at Carlos dahil sa girlfriend ng atleta na si Chloe San Jose. Girlfriend lang talaga eh, bulalas ni Mark Andrew. Pero hindi na niya idinetalye kung ano ba ang hindi nila nagustuhan ng kanyang asawa sa girlfriend ng kanilang anak.